Sa isang post sa social media, ibinahagi ng talent manager at showbiz personality na si Ogie Diaz ang isang kontrobersyal na isyu na kinasasangkutan ng ilang endorsers. Ayon kay Ogie, ang mga brand na may kontrata sa mga naturang endorsers ay naloloka at naguguluhan dahil sa mga isyung kasangkot ang mga ito na labag sa kanilang image na wholesome o kaakit-akit sa publiko. Naloloka daw ang mga brands na ini-endorse nila kasi nga naman, wholesome ang image nila tapos hindi wholesome ang issue, sabi ni Ogie. Ipinaliwanag pa niya na ang mga brand ay may expectations na ang kanilang mga endorsers ay dapat na magpakita ng mabuting imahe, kaya't kapag may mga iskandalo o kontrobersyang kinasasangkutan ang mga ito, nagiging problema ito para sa mga kumpanya. Binigyang linaw ni Ogie na sa mga kontratang nilagdaan ng mga endorsers, may mga specific na kondisyon na nagsasaad na hindi sila maaaring magkaroon ng anumang public scandal o issue na makakasira sa kanilang imahe. Kapag ito ay nangyari, may kalakip na mga parusa, kabilang na ang obligasyong ibalik ang buong halaga ng bayad na natanggap mula sa brand, kasama ang mga karagdagang multa. Nakasaad sa contract yan na no public scandal dapat or else, balik bayad with penalty, dagdag pa ni Ogie. Ito ay isang standard na kondisyon sa mga kontrata ng mga endorsers, kung saan binibigyan sila ng malinaw na guidelines at mga konsekwensya sakaling magkaroon sila ng problema sa kanilang public image. Ayon kay Ogie, hindi lamang ang mga brand ang nagiging biktima ng mga ganitong issue kundi pati na rin ang mga endorsers na maaaring mawala ng mga kontrata o magkaroon ng masamang reputasyon. Ang mga isyung ito ay may malalim na epekto hindi lamang sa mga kliyente ng mga endorsers kundi pati na rin sa kanilang personal na buhay at karera. Nagbigay din si Ogie ng isang paalala sa mga endorsers na mag-ingat sa kanilang mga aksyon at desisyon, at magpakaingat sa mga hakbang na kanilang ginagawa sa publiko, lalo na sa mga isyung may kinalaman sa kanilang reputasyon. Ang mga brand ay laging may mga pamantayan na itinatakda para sa kanilang mga endorsers at kapag ang isang endorser ay nasangkot sa iskandalo, maaaring magdulot ito ng masamang epekto hindi lamang sa kanilang imahe kundi pati na rin sa brand na kanilang ini-endorse. Sa kabila ng mga isyu at kontrobersyang ito, nananatiling mahalaga para sa mga endorsers na mapanatili ang kanilang wholesome image upang magpatuloy ang kanilang partnership sa mga kilalang brand. Ano ang sa inyo sa balitang ito?